Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid kami sa isa sa mga pinakanakakagulat na balita sa mundo ng mga beauty pageant. Kung sinusubaybayan mo ang mga eksena ng Miss Universe at Miss Grand International, alam mo na ang Thailand ay isang powerhouse pagdating sa mga beauty queen. Ngunit ano ang mangyayari kapag dalawa sa pinakamalaking pageant franchise sa Thailand ang nasa ilalim ng kontrol ng isang tao? Umayos ka, dahil ang kwentong ito ay malapit nang sumabog sa iyong isip. Let's start with the numbers, because they are staggering. Nawat Itsaragrisil, the man behind Miss Grand International, MGI, has just acquired the franchise for Miss Universe Thailand for a whopping 180 million baht. That's equivalent to PHP 309 million. Yes, you heard that right, 309 million pesos. This deal was made with the JKN, Huthays billionaire, isa sa mga may-ari ng Miss Universe Organization, MUO. Now, let's break this down. Nawat's company, MGI, now has the exclusive rights to organize Miss Universe Thailand for the next 5 years, from 2025 to 2029. That's a huge commitment, and it shows just how serious Nawat is about dominating the beauty pageant industry in Thailand. But wait, it gets even more interesting. Noong Pebrero 17, 2025, nagbigay si Nawat ng malaking pahiwatig sa kanyang Instagram. Nagpost siya ng mga larawan niya sa tabi ng isang napakalaking tarpaulin na nagtatampok ng iconic na ginintuang logo ng Miss Universe. Ang caption, "Miss Universe x MGI Org." Ang mga fan at pageant enthusiasts ay agad na nagsimulang mag-speculate, ngunit walang nakakaalam ng buong kwento noong panahong iyon. Can we just take a moment to appreciate how iconic this post is? Nawat didn't just announce the acquisition, he made it a whole vibe. And guess what? This post was even reposted by none other than Pawi Ventura, the CEO and founder of Missosology, one of the most respected voices in the pageant world. Ventura called the license fee, and I couldn't honestly agree. So, what does this mean for Thailand's beauty pageant landscape? Well, for starters, Nawat's organization now oversees both Miss Grand Thailand and Miss Universe Thailand. That's a huge shift in power, and it's going to have a big impact on how these pageants was run, the candidates who participate, and even the global perception of the beauty queens. Pag-isipan mo, si Miss Grand International at Miss Universe ang dalawa sa pinakaprestihiyosong pageant sa mundo. At ngayon, isang lalaki ang namumuno sa parehong franchise sa Thailand. Para itong dalawang koronang hiyas sa isang kamay. But with great power comes great responsibility. Nawat will need to ensure that both pageants maintain their unique identity while also elevating the standards of beauty and representation. Mayaman ang kasaysayan ng Thailand sa mga beauty pageant.
Nakakita kami ng mga hindi kapani-paniwalang mga reyna tulad nina Sofia Temoanonte, Antonia Porsild, at Natalie Glebova na gumabay sa pandaigdigang yugto. Sa Nawat na ngayon ang namamahala sa parehong mga prangkisa, ang pressure ay nagpapatuloy sa legacy na ito at marahil ay dalhin ito sa susunod na antas. So, ano ang palagay mo tungkol sa groundbreaking acquisition na ito? Game changer ba ito para sa pageant industry ng Thailand, o sobrang kapangyarihan sa kamay ng isang tao? Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa mundo ng mga beauty pageant. Hanggang sa susunod, manatiling kamangha-mangha. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang pindutin ang bell icon para sa mga notification sa aming mga pinakabagong video. See you next time!